Tagpila?
140, sir.
Ah, 140.
Oh, yan.
Barato, ano? Ang isda ito?
Maya-maya.
Ah, maya-maya to mga to. Lapo-lapo. Yellowfin, kuya. Saan huli to?
Ha?
Saan huli?
Doon lang sa dagat.
Sa dagat lang. Saan to huli, kuya? Dito lang sa baybay?
Baybay.
Mulmol, magkano sa mulmol?
280.
Ah, mas mura sa to. Mulmol. Hello mga ka-Onyx, good day sa inyong lahat at magandang umaga. Narito tayo ngayon sa syudad ng Baybay, no? Ang Baybay City sa probinsya ng Leyte. Isang isla rin ang Leyte, kaya nais natin tignan, bisitahin, puntahan ang kanilang palengke para malaman natin kung gaano kamura ang kanilang seafoods dito. Kasi yung palengke nila, narito lang eh. Ito lang oh. Titignan natin ito. Ito public market ng Baybay City. Saan po ang mga isdaan ninyo, ate?
Dulo, sir.
Sa dulo pa. Ah, okay. So ito ay mga karnihan nila. Mga baboy, baka. Itong lugar na to. Punta tayo doon sa kanilang mga isdaan, ano. Yun. Mukhang marami din naman sila mga isda dito.
Sintos na. Kaya pa barato.
Yellowfin to, ate. Yellowfin. Tagpilan eh. 300. Parehas dito.
Meron pa na sa
Wala lang siyang presyo, ano. Tignan natin dito. Isda. Anong isda to, ate?
Sa Santo Rosario.
Magkano kilo dyan?
Di,
Ah. 350.
Tulo aji.
Saan pa huli to? Saan huli?
Dito, dito lang. Kani sa Ormoc ni, kani sa ato ka 400 na sila.
400.
Oo. Dito sa amo punta.
Okay. Yung iba sa Ormoc galing.
Wala ko na. Na isa lang.
Ah, mas barato sa Ormoc. Pero dito may mga huli rin dito sa Baybay City.
Ha?
May mga huli rin dito sa Baybay City. Ah, ito.
Oo, sir, kay doon lang sa dagat.
Sa dagat lang. Mga shells din.
Ang pusit ninyo, magkano?
450.
440 lang. Okay.
Wala pila na di.
Ikot lang tayo rito. Ano? Tingnan natin yung mga seafood. Yellowfin to? Magkano yung ganito?
300.
300. Saan huli yan?
Ha?
Saan huli?
Dito lang sa baybay. Sa amin.
Ah, sa baybay lang.
Oo. Dito lang sa dulo.
Mura lang, no? Ah, itong inyong pugita.
Ah, sa Apid, yung isla. Yung Cuatro Islas.
Cuadro Isla. Oh. Magkano naman yan?
Ha?
Tagpila ni?
Kilo?
Ah, 240.
240.
Okay, no?
Ano, yellowfin din.
Yellowfin din. Parehas ng presyo. Ah, itong isdang to.
Maya-maya.
Magkano maya-maya dito?
250.
450? Dito rin huli yan?
Oh, dito rin.
Ah, marami pala nahuhuling isda rito.
Marami.
Dito sa Baybay City.
Dagat to.
Yan lang nahuhuli yan sa tapat. Dami yun, no? Lalaki. Ah, magkano po sa shell?
80, sir.
80 naman to.
Yeah.
Ano lang. Lalaki ng dilis nyo ah.
240 kilo.
Dilis, ang lalaki. Kanilang seaweeds. Magkano sa seaweeds nyo, kuya? Tagpila? 100? Kilo? 100, 120.
Pila kilo ba?
Oo nga, 140. 100 lang. Tuna? Tagpila ni?
300.
Ah, 300. Huli to dito?
Kilo.
Saan huli to? Sa baybay?
G1, G1. G1 man gikan ni mga
Ah, okay. Ito, ano?
O, gyapon, G1 gyapon na.
Tagpila ni?
Mamsa, 350 ang kilo.
Ah, 350. 100 lang ang tilapia.
Oo.
Saan pa huli itong tilapia nyo?
Kini gikan diha man diha man gini kuhaan mo sa Alcor.
Fish pond?
May pispan sa loob. Pero may baho.
100 yun. 200 itong
Bago, permanente ang mga presyo.
fish pond rin galing dito sa Baybay City.
Di,
Saan?
di, nagabot diha na, truck may kargahan.
Ah, okay.
Yellowfin, kuya? Saan huli to?
Ha?
Saan huli? Dito rin huli to sa baybay?
Oo.
Sa baybay lang huli ito? Magkano tagpilan eh?
Doon yung may-ari dyan ay.
Ah, okay, sige.
Dito lang.
Ah, nakilagay lang?
Dito lang sinachap.
Sige, baligya ang open din nga.
Ah,
Why sir? Open ani. Sir, sir.
Anong isda po ito?
Ah, batambako.
Tambakol?
Tambako.
Tagpila? Tagpila?
140, sir.
Ah, 140.
Oh, yan.
Barato, ano?
Abango, sir, 180.
180. Barato. 80 per kilo? Saan to huli, kuya? Dito lang sa baybay?
Baybay.
Marami ding isda rito?
Marami. Depende lang sa panahon, may hulihan, may minsan na kunti lang.
Pagka hindi maganda ang panahon, wala rin masyado huli, ano? Yellowfin, magkano yellowfin? Tagpila?
300, sir.
Mura na, no?
300. Pag na-slice na, 350. Pag slice, itong buo, 300 ang kilo. Pag slice na, 350.
350. So, kailangan pag bumili nito, buo para 300. Ay, yung isang
Ano na, malinis na. Malinis na yung ano, slice, kaya 350 na. Marami nang natatanggal.
Okay. Ang isang buong ganito, mga ilang kilo naman yan?
Nasa mga 4 kilos or 5. Depende sa kalaki. Dito O, na may 1 kilo.
4 kilos?
Depende sa huli nila.
Pero ito, mga ilang kilo ito?
Ito nasa mga 4.
4 kilos, 4 times 300, parang gano'n.
1.5.
Oo, tama.
Oh, 1.5, sir, no?
Dami, ano? Ito, anong isda to, ate?
Kan, unsay Tagalog? Ano, unsay kanang kuan Tagalog ani, Elvira? Ha? Ay, Tagalog ani?
Elvira? Sa Bisaya.
Sa Bisaya ba? Ubod. Ubod.
Ubod. Magkano naman dyan? Mukhang masarap yan, ano?
Sarap yan. Parang kasili ba? Kasili sa ano, sa tabang na tubig.
Tabang na
Sarap yan. Lagyan ng ano, black beans at saka gata.
Subukan ko mamaya yan.
Sir.
Diyan, magkano at 200?
200. 200. 200? Oo, oh, igo-igo ko. Ano sir? Hindi alam mo, mate, ma'am.
Tagpila ni kuya? Ma, 380?
380 lang, sir.
Alimasag.
Oh.
Yung pusit nyo,
450.
450. Ganon din dito.
420.
420. Ito, 100 lang. Dami yun. Ito, 100. 100 din. Mga shells pa sila. Ibang klase. World. Abang isda. Tagpila ni, ate? 250?
Balik na dyan.
280 lang ang kilo.
Sir, good morning, sir.
Good morning. Yellowfin?
Yes.
320.
320, sir.
Saan huli yan?
Sa Bato.
Dito rin sa Baybay City?
Bato.
Saan ang bato? Bayan din. Isang bayan. Tagpila mga isda nyo, ate?
450 yan, sir.
Anong isda ito?
Maya-maya.
Ah, maya-maya to mga to.
Maya-maya, lapo-lapo.
Lapo-lapo. Lapo-lapo, no?
Yan, kitong. Yan nandun kay Katambak.
Siko. Tambak. Ito, isdang bato.
Ito, mulmol.
Ah, molmol. Magkano sa molmol?
280.
Ah, mas mura sa to, molmol. Pang-ihaw yan, ano?
Mm.
Anong isda to, kuya?
Suman, pilak, 100.
Tagpila ni? Ah, 100. Anong luto?
Dito, sugba, ihaw.
Ah, okay. Ayos, ah. Mga dami sila rito. 100. Ano isda? Hmm.
So, ang ganito. Tagpila ni?
350 ang kilo.
Tuna?
So, mao na ubana.
Narito naman ang kanilang dried fish area.
Kanang mahal ka ng ako kay kuman maka ko kabuok na. Sir, ato, sir. What, sir?
Tagpila ni talaba?
Ah, 100 ang usa ka.
Talaba? 100 ang isa.
Tunda ko 250.
Buro.
To 180.
Okay. Binuro yan, ate.
Hmm?
Binuro. Ay, yung mga ganitong dilis, magkano yan?
Ah, 360.
360 ang kilo. Okay. Oh, marami din dito.
Sir, kasi gusto niyo suka sa lubi. Ah, suka.
Anong suka yan, ate? Nyog? Sukang nyog?
Ha?
Sukang nyog?
Oo.
Tagpila?
Tag 60 ang batol.
Okay. Dry fish. Okay. Bakit suka po ito? Nakababad sa suka. Tubig siya. Bakit siya basa? Ganito ang...
Kuan man, asin. Kuan na, presko ba? Asin.
Ah. Pero daing din siya.
Mga ika na una.
Ah, okay. So, ganito yung kanilang daing dito, no? Ah, nakababad sa tubig, no, ate, para presko. Ah, nakababad sa tubig ang kanilang daing. Ito bagoong. Wow, sarap ng bagoong nila. Magkano sa bagoong, ate?
80 ang baso.
80 dito.
100, 200 ang kilo.
Okay. Timplado na yan. Timplado na. Sap-sap din sila. Dilis. Anong tawag sa daing na to, ate?
Molmol.
Ah, molmol. Fresh na molmol. So, ibang klase yung daing nila rito. Nakababad sa tubig. Ayan, yung tubig. Magkano naman ang danggit na, kuya? 1,400. Ah, isang kilo? 1,400.
So itong area na to ay palengke na, no? Parang dried fish area na rin tong lugar na to. Ito yung mga nakababad sa tubig. Bakit, ate, nakababad sa tubig yung mga ano ninyo? Daing nyo na ganito?
Sinabal man na, sir.
Sinabal?
Sinabal.
Ano ibig sabihin ng sinabal?
Sinabal.
Sinabal. Nakababad sa tubig. Masarap yan?
Lami sad na.
Nami?
Oo.
Ah, nami. Yung mga ganitong bagoong ninyo, ate, tagpila ni?
80 ang baso.
Ah, 80. Bagoong. Tapos itong mga talaba, tama, no? Talaba. Dami pala rito. Bibili. Talaba. Bagoong. Magkano sa sapsap na daing, ah? Tagpila ni sapsap daing?
Sapsap, sir.
90 per kilo? Wow. 90 ang 1/4. Uy, fresh na bagoong. Sako-sako. Sako-sako sila dito. Tagpila na yung sapsap na daing, kuya?
Ano, sir? 320.
320.
Oo.
Itong dilis na to?
Oh, dilis na.
Ah, okay. 320.
Ang dilis, 400 ang kilo.
400 ang kilo. Itong danggit nyo, magkano?
Kag 1,400.
1, 2.
Kani dong mo, lami man dong. Ugkati siya. Wala dong, may mahal dong. 120 na.
Amoy bagoong. So, ang dami nilang mga daing dito, no? Ang dami nilang dried. So, mayaman din talaga sa seafoods ang Baybay City. Kaya dinadaing nila yung mga sobra-sobra nilang seafoods.
Kaya ako dito. Sige nga kuya, patingin ako ng 1/4 mo nito. Binabagahe pala yan, ah.
Kilo?
1/4.
Ang 1/4.
Oo.
Hindi na ako kukuha.
Yung medyo sariwa, kuya. Yan, bili tayo ng 1/4 lang yan, kuya.
Ano karami, sir?
Dagdagan mo, gawin mong kalahati.
Kalahating kilo.
One kalahati. Yan. Yung medyo maliit-liit lang, kuya, para masarap-sarap kainin.
Hindi ko lang kwan. Pero karamihan yun.
Dito, kuya, mga try mo muna ng 1/4, baka sobrang dami. Baka sobrang dami na nga niya. Dito mga 1/4 muna. Yan, 1/2.
Yan.
Pila? Suman?
16.
60? Oh, dami.
16. Kani 10.
Okay. 60. Kanilang suman.
16 and 16.
16, isang piraso? Ah, okay. 16, isang piraso ang suman. May mga bibingka doon.
Yes.
Bibingka. Suman. Ito naman yung vegetable area nila. Yan, dulo. Yan, pinapackage lang ni kuya, no, para pwede siyang ibagahe. Para pag-uwi natin sa Mindoro, Calapan City ay fresh na fresh pa rin. Pinapackage na natin para madaling ibagahe sa eroplano. Ayan, sana po ay nag-enjoy kayo at may natutunan sa video ito. Maraming salamat po.
Oh, may sir kayo. Kapoy.
Apoy. Sa'yo yan?
Ha?
Sa inyong aso? Okay, ah. Sige po. Ayan, ang dami nating na-enjoy at nakita rito sa Baybay City. Nakita natin ang kanilang palengke, ang Baywalk, ang mga malls. Nakita rin natin yung aso, no? Nakakatuwa. Alalay ng isang kuya. So, sana ay nag-enjoy kayo at may natutunan sa video ito. Hanggang sa muli, mga ka-Onyx.